Ayan, so welcome back, no, dito sa De Enrica YouTube channel. At well, quick reaction lamang po tayo, no, dito sa pinag-uusapan pong Maisug, no, kung saan yung ibang mga vloggers, no, dyan nagpa-interview na nag-air po ng kanilang mga hinaing, no, patungkol nga po sa organizing, no, o sa pag-organisa ng Maisug. Kesyo sinasabi nila na may mga mole daw, no, dyan sa pag-organisa, ayan, or sa organisasyon, no. At marami naman pong komento dyan, no, ang mga kilala nating vloggers, no, na talagang kinondena din nila yung ginawang ito ng mga tinatawag na paimportante vloggers, ano, or mga pilingero vloggers. So yan po ang ating sinasabi dito, no, sa ating channel. Kaya po tayo nag-vlog na, no. Dahil ililigaw po talaga tayo ng mga vloggers na ito eh, no. Mga vlogger na ano, na may sarili silang tawag dito, may sarili silang direction. Tulad niyan, nagko-cover kayo ng Maisug, pag limbawang hindi yung venue hindi sa napag-usapan, eh kino-question nyo. Ano bang trabaho nyo as vlogger? 'Di ba? Gusto nyo lang naman i-vlog yan. Ba't parang gusto nyo eh kasama kayo sa VIP, no? Para kayong VIP na kailangan sabihan. 'Di ba? Ang alam ko sa pagba-vlog, no? Ako, tulad nito, on my own willing. Ngayon, kung ang ipipicture ko hindi lumabas, wala akong magagawa dun. <laughs> Kasi ako lang naman nagko-content eh. Tsaka huwag kayong umarte na para sa bayan to. Nako, hindi ba for the content? Saan ba nagsimula ang lahat para maggawa ng content? Tapos dahil ano, dahil hindi natuloy, dahil nga dito sa yung location ay nag-iba, hindi kayo nasabihan, galit kayo. Ba't ganon? No? Ba't ganon? <laughs> Yan po ang ating sinasabi. Kaya imbes na magtanong siya sa mismong mga organizer, nagsalita siya doon sa hindi naman dapat. Kaya ngayon pinagpipiestahan na, no, ng mga kabila itong nangyari, no, na disorganisado ang Maisug, ganyan. Parang ganyan yung mga naririnig natin eh, di ba? Dahil pala diyan. O, di ba?
Kaya nga po ako bilang ano, pagka may mga issue patungkol sa ano, sa trabaho, halimbawa sa ano namin, sa manager namin, may problema yung mga tao. Ako, kung may problema ako sa colleague ko, kinakausap ko siya directly. Hindi kung kani-kanino. Yan ang sinasabi ko talaga sa mga kakilala ko na if you want, no, na magkaroon ng mga pagbabago, no, we have to talk doon sa taong involved. Siya muna bago sa iba. Diba? Kape muna tayo. <laughs> Madaling araw po ngayon dito eh sa lugar natin. So yun po, no, ang ating sinasabi dyan. Kaya yung mga ano dyan, yung kaya mahirap po kung kayo eh naka ano kayo, tag dito, nakatutok kayo dyan sa mga kung sino-sino vloggers na yan. Kaya ako nga sinasabi ko lang lagi, yung tinututukan ko noon hanggang ngayon, no, since 2016, eh sila pa rin yung aking, hindi kung sino-sino mga kabute na naglabasan dyan. Tapos ayan na, nagpapabida-bida na. May pa-interview-interview pang nalalaman. Kayo ang sisira eh, no? At wag tayo maglokohan, no? Para sa akin, for the content lang yan. Para kayo panoorin, ganyan. Hindi yung magbida-bida dahil ang bida dyan ay yung sila Duterte. Sabi nga ni Banat By, no? Sila ang bida, hindi kayo. Kaya ngayon, naano tuloy kayo, kayo tuloy ang pinipicture. Kayo tuloy ang parang naging tool para pulaan, no? Itong hanay ng mga sumusuporta o tinatawag na DDS vloggers, ano? Yan po sinasabi ko sa inyo mga kababayan, kaya talagang mag-iingat kayo sa mga kung sino-sinong vlogger ang inyong sinusundan, no? Lalo na itong ating nabalitaan, no? Nababalitaan na may mga ano na naman, may mga meron na naman silang mga conspiracy theory, no? Mga theory-theory na di umano diyan daw sa Davao, eh inuunti-unti na daw po, no? At sinasabi nila na si Mayor Baste daw eh posibleng patawan ng suspension at para daw ito'y paupuin yung kaalyado, no, ng gobyerno. So itong mga bagay na to, no, well, kasi nga nagsimula yan dyan sa mga pulis na nirelieve, no, hindi po sinuspend eh. Nirelieve sila, no. Ito sa balita lang po, no, na ano natin, na tawag dito, na sagap natin, ano. Correct me if I'm wrong.
At sisimulan na daw dyan eh, yung pag-relief. Yan po ang dapat natin tutukan bilang mamamayan, no? Huwag tayo basta-basta maniniwala, no? Anuhin natin, no? Kumbaga, susuriin pa rin natin ang mga impormasyon na yan na dumarating. Kaya nga dapat, ano tayo, gising ang ating mga kamalayan, ano po. Hindi lamang tayo nakapokus kay Diwata. <laughs> Dapat po sa mga current affairs katulad dito, no? At yan pong nagaganap na tension po dyan sa Taiwan at China, no? Hindi nyo po namamalayan, baka po ang gera eh umano na, eh magsimula na, no? Dahil dyan po nagsisimula ang lahat. Dahil ang nagkaroon nga po ng military drills ang China, no? Dyan po nagsisimula yan eh. Yung nangyari po dyan sa Ukraine tsaka sa Russia. May drills na nangyari, pero biglang, ayan na, sumalpok na ang digmaan. So dapat po tayo dyan sa Pilipinas, maging bukas po ang ating kamalayan. Dahil kung ano-ano pong issue ang pinag-uusapan, pero yung mga importante katulad nito, eh wala po tayo sa kamalayan, no? At mag-iingat po kayo sa mga vlogger-vlogger dyan. Kaya nga sinasabi ko paulit-ulit, nagsimula na po ako mag-vlog dahil ano, I can't just watch them, no? Siguro kailangan isa rin ako sa, no, maging tool para, di ba? Yung aking nasa isip sa mga nakukwento, mga nakakwentuhan ko lang na i-share, no? Kaya nga po binuksan ko na yung ating channel sa mga ganitong usapin. At again, I still ina-advocate ko pa rin, of course, at sinasabi ko sa inyo na hindi lang tayo nagsasalita laban kung kanino man. Tayo po ay nagsasalita to ma-raise yung kamalayan, ano po, suportahan yung mga mabubuting bagay, ano po. At hindi maging kalaman lang ng kung sino, no? Dahil kung tayo walang kamalayan sa mga nangyayari, eh magagamit po tayo. Katulad ng mga vlogger na ito, na kung ano-anong sinasabi, hoy, mag-focus lamang kayo sa pagbablog. Kung nasaan man ang maisog, sundan nyo. Hindi yung kayo kailangan pang sabihan. VIP na rin kayo. Dahil porket marami na kayong viewers. Pambira kayo. So yun lamang po, no, ang ating napag-usapan sa topic na ito. At muli, ako po ay nagpapasalamat, no. Grabe po ang inyong pagsuporta, no? Kung sa sports man yan, sa politika man yan, sa usapang OFW man yan. Maraming maraming salamat po muli sa mga bansa na yan na nanonood. Ano po? Maraming salamat. Comment lang po kayo kung saan bansa kayo at ma-shoutout natin kayo dito. So yun lamang po at magkita-kita tayo sa mga susunod na content dito lamang sa Day Enrica YouTube channel. Muli, magandang araw at salamat sa inyong lahat.